Ang nilalaman ng ating video.
Ayesha ji, Allah का नाम लो।
Going out here by myself. Weird stuff out here. I've been hearing weird stuff out here, so. Yep. Yep, there it is. Mm-mm. Time to go. Time to go. Time to go. Time to go.
Anyway, I'm prepared to wait. Catherine. Oh, Catherine. It's creeping me out now. <laughs> Okay, I get it. I'm going, I'm going, I'm going, I'm going, I'm going. Okay, Catherine.
Mula sa mga asong may kalaro na multo, aparisyon ng batang multo sa mga abandonadong bahay hanggang sa paghabol ng mangkukulam sa mga YouTuber, naririto ang 5 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nagtrending sa internet na nagmula sa Facebook na may username na LikeV, na kung saan, ang asong mga ito ay kumikilos ng kakaiba, habang animoy nakikipaglaro at kakagatin ang isang nilalang na transparent na hindi gaano mapapansin kung hindi pagmamasdan mabuti. Dahil dito ang pet owner ay agad itong kinuha na ng video upang idokumento ang kababalaghang ito na kanilang nakita. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang animoy transparent figure na tumatakbo mula kanan papuntang kaliwa. Ayon sa uploader, ang transparent na figure na ito na tumatakbo ay figure ng isang batang babae. Matapos itong may upload at mag-viral sa internet, ay agad itong inulan ng iba't ibang komento. May nagsasabi na isa itong kaluluwa o multo ng isang batang babae. May nagsasabi din na maaaring reflection lamang ito ng ilaw na tumama sa lens ng camera. May nagsasabi din na kung ito ay bunga lamang ng editing trick, paano naman maipapaliwanag ang naging behavior ng mga asong ito habang tumatakbo ang nasabing transparent na nilalang? Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa ring misteryo at palaisipan ang video na ito, kung ano nga ba ang nakuhanan ng kanilang camera na ito.
Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Noong April 2019, si Ricky Velasquez ay nagpunta sa kanilang lokal na simbahan ng 10 oras ng gabi upang mag-livestream para sa kanyang content sa kanyang YouTube channel. Subalit ng mga oras na nandoroon na si Ricky, ay may nakatawag pansin sa kanya na lugar na malapit lamang sa nasabing simbahan. Dito ay nakakita siya ng isang abandonadong log cabin na mas higit na nagka-interes siyang pasukin ito kaysa sa simbahan. Makalipas ang ilang araw, isang gabi ay kanya na itong pinuntahan upang pasukin. Nang makarating si Ricky ay agad siyang nag-livestream upang ipakita ang loob ng nasabing abandonadong building na ito. Subalit habang nagla-livestream, si Ricky maging ang kanyang mga viewers ay biglang nagulat sa kanilang narinig, na sinasabi na isang nakakakilabot na boses ng isang bata. Dito ay sinubukan niya muli pasukin ang abandonadong cabin na ito. Na ayon kay Ricky, sa bawat pagpunta niya dito ay laging may nangyayaring nakakakilabot na kababalaghan sa kanya. Sa kanilang ikatlong pagpunta dito, ay may makukuhanan muli ang kanyang kamera ng isang nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Ay, Ricky, Ricky. Ricky, no, Ricky. Ricky.
Madre es eso, neta, qué pedo. Qué puta madre es ese desmadre.
Makikita sa video ang figure ng isang adult na tao habang may kahawak itong isang bata, maya-maya pa ay bigla na lamang nawala sa frame ng camera ang dalawang nilalang na ito.
Ricky, Ricky, no, Ricky.
Makalipas lamang ang 2 oras, dito ay makikita muli ang pagsulpot ng dalawang shadow figure na naglalakad sa may panibagong pintuan. Subalit nang kanila itong pinuntahan, maya-maya pa ay bigla naman itong nawala sa frame ng nasabing SLS camera. Dito ay nagpasya na silang umalis matapos nilang malaman na posibleng pinapanood at minamanmanan sila ng mga nilalang na ito.
Mayday. Mayday. Me sentí muy sentido. ¿Qué es esto? Nah. No, no. A ver. Ten, agarra, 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 agarra. Es que el lado izquierdo da al derecho y el lado derecho da al izquierdo. Tu cara me asustó. Yo dije, ¿qué?
Sa kanya naman sumunod na livestream, mula sa isang cabin sa loob ng kagubatang ito, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang kamera ng aparisyon ng isang multo na batang babae. Pagmasdan ninyong mabuti.
Dicen, árbol, una mujer dijo, cállate, cállate. Hola. Uy. Uy, uy. ¡A la bestia! Te mamaste, güey.
Sa slow motion ng video, makikita ang isang figure ng batang babae na nakatayo sa loob ng cabin na ito na makikita mula sa bintana. Makalipas lamang ang ilang araw, sa pagbisita niya muli sa isang cabin, habang nagla-livestream, dito ay may mahahagip muli ang kanyang kamera ng isang multo ng batang babae na tumatakbo mula sa pintuan. Makikita sa video ang pagtakbo ng mabilis mula sa pintuan ng cabin na ito, na hinihinala nilang isang multo ng bata. Sa kanya muling pagbisita sa panibagong abandonadong bahay, dito naman ay may makikita at masasaksihan mismo ng kanyang dalawang mata ang isang kababalaghan. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
No, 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 no. ¡Oh, la bestia!
Ang lahat ng video na naka-upload sa YouTube channel ni Ricky hinggil sa pinuntahan niyang mga abandonadong bahay o building, ay lahat ay livestream kaya naman masasabing walang halong edit dito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo hinggil sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba.
This is Dalhousie Castle in Scotland. It's 800 years old. And the reason why we're here is because the place is rumoured to be haunted.
Si Helen Parker, isang Australian reporter, ay hindi naniniwala sa mga multo o aswang, subalit kanyang pupuntahan at papasukin ang kinatatakutang Dalhousie Castle, isang kastilyong may 800 taon na ang edad. Dito ay susubukan niyang magstay at mamalagi na tanging siya lamang ang pupunta ng 2:00 ng madaling araw.
It's now nearly 2 o'clock in the morning. I'm down here in the dungeon. We were having dinner earlier tonight down here. And it's definitely a very, very different mood now. The rest of the castle have gone to bed. Now I should point out I'm the only one in the dungeon. Just me and my camera, and I'm facing the only doorway. So, had no signs of her tonight. But if ever you were going to see a ghost, you think it would be here.
Nang magstay siya sa isang room at wala namang naangyayari, dito ay nagbiro pa siya ng hinggil sa napapabalitang multo na laging nagpaparamdam sa kastilyong ito na tinatawag nilang Lady Catherine.
So maybe it's all just rubbish. Maybe it's all just hocus pocus. Maybe there is no such thing as ghosts <laughs> whatsoever.
Dito ay sinubukan pa niyang i-dare ang nasabing kinatatakutang multo.
Anyway, I'm prepared to wait. Catherine! Oh, Catherine! It's creeping me out now. <laughs> Fuck! Okay, I get it. I'm going, I'm going, I'm going, I'm going, I'm going. Okay, Catherine, I get it.
Then something moves in the dungeon, but I'm not staying to find out what it is.
Okay, I get it. I'm freaking going.
Ayon kay Helen, matapos niyang marinig ang nasabing katok mula sa kanyang tabi, dito ay nakaramdam siya na parang kinuryente ang kanyang kanang pisngi at ulo.
Fuck! Okay, I get it. I'm going, I'm going, I'm going.
<laughs> I'd like to think I'm a pretty <laughs> rational person, but and <laughs> be very interested to play back what's on that tape. The chair banging on its own with such purpose is what scared me, and an intense electric feeling down the right side of my face and head. <laughs> I don't know if you can see that, but I'm shaking like a leaf. <laughs> Anyway, she was probably just knocking on the chair to say hello and can you let me out of this castle? In the beginning, I'd assumed either nothing would happen here or I'd fall asleep on camera. Whatever my encounter was, it was one of the biggest frights of my life.
Si Danny, isang YouTuber na may YouTube channel na Exploring with Danny, ay papasukin naman ang isang kinatatakutang abandonadong bahay, na pinaniniwalaang pinamamahayan ng isang nakakatakot at makapangyarihang mangkukulam. Sa kanyang pagpasok sa nasabing abandonadong bahay, dito ay tumambad sa kanya ang sinasabing mangkukulam na nagsasagawa ng mga oras na iyon ng isang orasyon. Makikita sa video ang nakapalibot na mga kandila habang nakaupo naman sa gitna ang babaeng mangkukulam.
One sec, I wanna see what it... Ah! Get up, get up. Are you a witch? That's some mad witch, that, bro. I'm telling you now. Oh. Oh. Wow! What the hell? Get down the ladder.
Dito ay agad silang tumakbo papalabas dala ng kanilang takot matapos silang sundan ng nasabing mangkukulam.
ठीक है, खिड़की थी तो क्या लेते हैं।
And when I saw her eyes at that time, I literally forget the story.
थोड़ा सा तुम भी बताओ ना, तुम्हें तो पता है ना। आयशा जी, अम्मी, आयशा जी, अल्लाह का नाम लो।
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.